Pinalayas nga itong si Betsy at itong si Aling Susan doon sa ospital sapagkat malaki ang hinala nga nitong si Jenna na may kinalaman nga itong si Betsy kung bakit inatake nga itong si Robert. Subalit, naisip ni Betsy na hindi siya kailangan umalis sapagkat siya ay legal na asawa, may laban siya at naitanong na rin niya sa kanyang abogado na anumang mangyari ay may karapatan siya dahil hindi pa naman tuluyang naipasa ang diborsyo, hindi pa rin siya nakapirma. Kaya naman naisip ngayon ni Betsy kung laban ang gusto nga nitong si Jenna ay ilalaban na nga niya ang kanyang karapatan dahil nanganganib na rin ang kanilang kalagayan. Nangangamba ang mag-ina, papaano kung magigising nga itong si Robert at makausap na nga niya itong si Jenna at malalaman niya ang buong detalye. Natatakot sila, ayaw nilang makulong, kaya naman gusto ni Betsy na siya ang may control doon sa loob. Kaya naman ikinagulat nga nitong si Jenna dahil talagang napakakapal ng kanilang mga mukha. Matapos ngang palayasin ay nagpakita pa rin doon sa loob at talagang ipipilit ni Betsy ang kanyang gusto at isisiksik niya. At wala nga siyang nagawa dahil nga sa asawa nga itong si Betsy. At nagkonsulta siya sa kanyang abogado at tama naman ang sinabi nga nitong si Betsy na may karapatan siya at anumang maging desisyon para sa kanyang asawa ay siya ang may hawak. Hindi makakapayag si Jenna sapagkat malaki ang kanyang hinala, lalong-lalo na at bago pa man dumating itong si Betsy, may gustong sabihin itong si Robert. Subalit nga hindi na nga ito natuloy sapagkat nataranta at nagpanik na itong si Betsy. Nag-alibay lamang siya na hindi dapat ma-stress itong si Robert, ngunit ang totoo, ayaw niyang malaman ni Jenna ang katotohanan. Tiyak ay game over na talaga siya at tuluyan maging siya ay makukulong din. Sa pagkakataong yun, hindi makakapayag itong si Jenna na gawin ni Betsy ang kanyang gustong gawin, lalong-lalo na at kapahamakan ang dulot kapag siya ay naroon. Hindi niya alam kung ano ang kaya pang gawin nga nitong si Betsy. At bukod pa roon, nalaman niya ang ginawa nga nitong si Aling Susan dahil doon magagamit niya yon. I-blackmail niya itong si Betsy. Ipapakulong lang naman niya ang kanyang inang si Aling Susan matapos nga makitaan na nagnakaw ito ng mga ilang gamit. Kaya naman mapipilitan itong si Betsy dahil sasabihin nga nitong si Jenna na hindi niya ikukulong o ipapakulong itong si Aling Susan. Kapalit noon ay payagan siya na makalapit sa kanyang ama. Kaya naman hahayaan nga ni Betsy na makalapit nga itong si Jenna sa kanyang ama dahil panatag naman ang kanyang loob pansamantala dahil nga ito ay sa unconscious naman itong si Robert, wala itong magagawa.